Samantala, epektibo na simula ngayong araw, January 6, 2025, ang bagong panuntunan kaugnay sa mga kasuotan ng mga government officials at employees sa lungsod ng Cauayan. Alinsunod sa Memorandum Number 001 Series of 2025 na inilabas ni Cauayan City Mayor Honorable Cesar Jaycee Dy Jr., ang nabanggit na dress code ay bilang pagsunod sa dress code standard with professionalism and functionality. Nakasaad sa bagong polisiya na nararapat magsuot ang mga opisyal at mga empleyado ng ASEAN-inspired na kasuotan, habang Filipiniana-inspired naman tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Lunes sa bawat buwan. Mula araw ng Martes hanggang Biyernes ay maaaring isuot ang kanilang office uniforms, habang smart casual sa days without uniform. Samantala, expected naman sa nabanggit na polisiya ang mga kawani mula sa Public Order and Safety Division o POSD, City Disaster Risk Reduction Management Office, City Environmental and Natural Resources Office o CENRO, at iba pang nasa fieldwork, ganoon na rin ang mga buntis, may kapansanan, mga kasapi ng ibang relihiyon na may sinusunod na kasuotan at marami pang iba.
IFM News.